Magandang hapon mga guys. Bali ngayon lang po ako nakabalik sa pag-vlog dahil nga guys ay nawala yung cellphone ko. Ito po guys, yung sasabihin ko ngayon. Yung bata kasi na tinuturuan ko magplaster, yan si MJ. Actually, talagang marunong na. Yun ang tinitira niya guys. Ito na namang nosing sa poste. Siya pa rin ang nagli-layout. Kasi gusto ko guys na maging mapromoto sa sunod na project. Kasi minsan yung tao napopromote lang sa kasipsipan eh. Sumbong ng sumbong. Pero dito guys sa akin, abilidad ng tao ang inaano ko. Pag nag-promote ako ng tao, kailangan yung abilidad guys, hindi yung sumbong ng sumbong. Kasi kadalasan, dati nagtatrabaho ako, nag-away-away yung mga mason guys eh. Kasi katulad ni Oliver guys, oh, tubero siya, namumuna siya sa trabaho ng iba. Tapos yung trabaho niya guys, hindi naman niya inaayos masyado guys. Oh, maganda pala, akala ko hindi maayos. Maganda pala ang pagkakabit mo, Bero. Talagang ganun. Ber, may yung per trap mo, nilalagyan mo ba ng ano yan? Yung Vulcaseal?
Lagyan yan.
Ay, hindi dapat lagyan yan, Ber. Ano lang, yung tiplon lang, tiplon yung, oh, yung tapo, yung pinaka, oh, hindi, nilalagyan, hindi.
Ano ba sinasabi mo? Ah, yung takip. Hindi na yan kailangan lagyan kasi may ano yan, gasket.
Ah, may gasket. Hindi na siya tutulo, Ber.
Oo.
Bale, nagtatanong ako sa tubero, guys, kasi hindi ko naman yan trabaho, guys. Para kung minsan maka-encounter ako ng ganon, may alam ko rin sa masasabi na bakit mayroong ganon pasiko-siko, guys. Anong tawag yan ng kakasiko na yan, Ber? Pitrap? Ah, pitrap daw, guys. Anong purpose niyan? Guys, kaya tinatanong ko guys, kung hindi niyo alam na kung anong purpose. Yan daw guys, pag nag-overflow o nagbara, o overflow.
Ang purpose niyan, para hindi mangamoy yung drain.
Anong purpose? Ay, doble pala ang ano guys, hindi daw mangangamoy yung drain. Sabi niya, yan daw ang purpose. Pero hindi niya nilalagyan ng, minsan nakikita ko sa iba nilalagyan ng bulk, ano yung padikit, pero sa kanya hindi kasi may gasket daw guys. Tama yan. Yan ang pinaka tamang proseso. Oliver, eh, nagpapasalamat ako sa sinasabi mo para may matutunan na ako na sa susunod, kung ako ang yayaman, paggawa ko ng bahay, hindi ko na ipapagawa sa iyo kasi alam ko na yan. Tinuturo mo na sa akin yan, Oliver eh. Ayan guys, tuwang-tuwa siya guys, kaya tinuruan ko rin siya magmason guys. Kapal yung mukha niyan guys eh. Wala siyang gamit ngayon.
Tira po.
Oh, tinan mo, marunong na siya maghampas-hampas guys oh.
Oh, pero guys, tingnan mo, may mga ano sila, wala silang tagak guys, oh. Kasi ang paliwanag ko sa kanila, huwag niyong sayangin yung halo. Kailangan maano kayo sa halo. Yung iba kasi hindi na ano eh, yung mga tagak guys, hindi na ginagamit, hindi kinukuha. Dito guys, ang sabi ko sa kanila, lalo na tong tinuturuan ko na ano, kanina guys, mayroon niya siyang sapin, sako. Tinanggal na niya kasi tapos na siya sa wall. Bali, wala naman siyang masyadong taga kasi mahusay na siya maghagis-hagis guys, oh. Simple na lang sa kanya guys eh. Oh, wala namang putol-putol yung video dito guys na ini-edit-edit, wala, original to guys. See, yung iba ini-edit-edit nila para maraming views. Sa akin guys, hindi importante na walang views guys. Basta importante, nakikita niyo yung nagtuturo ko sa tao kung paano maging mason. Oh, so, Oliver, tuwang-tuwa siya na marunong na sa maghagis guys.
Wala nang tirahan.
Marunong ka na ba mag-layout, Oliver? Oh, marunong na rin daw siya guys.
Marunong na. Wala nga ang naot.
Kaya bukas guys, makikita niyo sa video ko si Oliver magpapalitada na yan guys. Tuturuan ko na rin. Kasi wala nga mason dahil. Mason din doon kayo, isa lang, Muslim. Yun lang yung mason ko kasi nga yung isang mason nagtampo kasi nga nung December wala daw bonus. Eh hindi naman kami kumpanya guys eh. Private lang kami guys. Eh magpapasalamat na lang kung aabutan ka sa kontraktor. Eh iniisip yata na yung amo ko sobra kayaman eh. Wala naman din pera yung amo ko guys. Naghahanap lang siya ng project para matulungan kami. Kasi dito lang kami umaasa sa construction. Kaya kahit pa paano guys, minahal ko yung trabaho ko. Hindi ako nanguyakoy, nagbidyo-video lang. Oh, kasi mahirap manguyakoy guys. Video-video lang guys. Para makita ng amo na gumagawa lahat yung tao. Mayroon pa isa dito guys oh. Yung bantay ni Engineer Roland. Ayan oh, ang laki ng nagawa niya guys oh. Tinuturuan ko pero magaling ano, bilis na to. Ayun, yun yung isang mason ko na oh, tang gandang ano guys oh, kuha. Oh, ako guys, masaya lang ako kung makaturo ako sa mga tao ko. Tapos nakikita kong natuto sila. So parang magaan ang loob ko sa kanila guys. Sige guys, medyo mahaba na yung ano ko, video. Paki-share na lang guys at saka